Alright mga amigos, ang kwarenta y dos anyos na Pinoy boxing legend na si The Filipino Flash Nonito Donaire ay napapabalitang muling lalaban sa ibabaw ng boxing ring sa December seventeen sa Japan bilang parte ng triple header, tatlong world title fight sa iisang event. Sakaling matuloy ito, ito na ang ikalawang laban ni Donaire ngayong twenty twenty-five. Matatandaang nitong Hunyo ay napagwagian niya ang W B A Bantamweight Interim title kontra Andres Campos sa Argentina. Pero dahil sa hindi inaasahang pangyayari, ang W B A World Bantamweight Champion na si Antonio Vargas ay napilitan mag-withdraw sa laban kontra si Seiya Tsutsumi dahil umano sa pagpanaw ng kanyang ina na may sakit na kanser. At dahil inaasahang sa first quarter pa ng twenty twenty-six makakabalik itong si Vargas, sinasabing i-elevate na ng W B A si Donaire bilang W B A Full Champion. At idedepensa naman po ni Donaire ang kanyang titulo laban sa dati ring kampiyon na si Seiya Tsutsumi. May kartadang twelve wins, no losses, three draws with eight knockouts. Ayon sa report ng Branch Boxing, ang sinumang magwagi kina Donaire at Tsutsumi ay obligadong harapin si Vargas kapag nagpasya na itong bumalik muli sa ibabaw ng boxing ring. Sa iba pang world title fight na parte ng triple header, magkakaroon naman daw po ng unification sina W B A Light Flyweight Champion Kyosuke Takami, may kartadang ten zero with eight knockouts, at W B O World Light Flyweight Champion Rene Santiago, may kartadang fourteen wins, four losses with nine knockouts, Japan versus Puerto Rico. Galing sa impresibong panalo itong si Takami kung saan nitong Hulyo ay kanyang dinurog ang dating undefeated champion na si Mini Pacman Eric Rosa via tenth round T K O. Kapwa Japanese naman ang tinanggalan ng title ng kanyang makakalaban na si Rene Santiago sa huling naging laban nito noong Marso, kung saan sa pamamagitan naman po ng twelve round unanimous decision ay tinalo nito ang dating W B O champion na si Shokichi Iwata. For title defense naman ni Anthony Olascuaga ng kanyang W B O World Flyweight title ang isa pang tampok sa gabi ng triple header. Kanya makakasagupa umano ang Japanese rising contender na si Jokiya Iimura. May kartadang nine wins, one loss with two knockouts. Sa ngayon, hindi pa po kumpirmado kung sino ang magiging main event sa tatlong world title fights na nabanggit. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.